Magandang gabi mga idol. Welcome back dito sa ating tambayan, dito sa ating kwentuhan, dito sa ating huntahan, dito sa Arvz Story TV. Yan mga idol, ngayong gabi mga idol, magkukwentuhan muli tayo at magbibigay ako ng share para sa sakit na GERD. Ano, para sa sign and synptoms. Ano, marami kasi sa atin, hindi natin alam yung mga nangyayari sa atin. Hindi natin alam kung ano yung nararamdaman natin na ito pala ay isang sintomas ng sakit na GERD. Ano, yan. Tulad nung nasa thumbnail natin sa pamagat ng ating video, ano, sign and synptoms ng GERD na hindi alam ng marami. Ano, yan. Hindi natin alam na yung nararamdaman natin, nararanasan natin, isa pala itong senyales at isang sintomas ng sakit na GERD o acid reflux na hindi nababanggit o hindi nasasabi sa atin ng ating mga doktor. Ngayon mga idol, paano ko nalaman na senyales ito o symptoms ito ng ating sakit na GERD? Kasi sa aking karanasan, ano, malimit kong nararanasan, dinaing ko na rin to sa doktor, pero nagtataka yung doktor. Pero sa tuwing umaatake lang yung GERD, saka ko lang nararanasan o nararamdaman. Pero kapag gumaling na yung GERD, nawala na yung GERD, nawawala na rin siya at nagiging normal yung buhay ko. Paulit-ulit kong nararanasan yan, kaya masasabi ko na senyales ito na hindi natin alam at hindi nasasabi ng doktor sa atin. Napakasimple lang nito mga idol. Yan. Ngayong gabi mga idol, tamang-tama. Pakikita ko din sa inyo yung ano, sasampulan ko kayo ng libangan ko. Ano, libangan ko kapag nadidepress ako, kapag nag-anxiety ako, na dahilan sa ating karamdaman na GERD. Ito lang yung mga ginagawa ko mga idol. Libangan na nauwi sa hanap buhay. Ayan. Ngayon mga idol, eto, meron ako ditong ano, meron ako ditong mga kagamitan kung saan para matimpla natin yung ating libangan, ano, libangan na kumikita. Ito yung sample, ano, nasa na yung ano ko mga idol. Ito ginagamit ko. Ngayon hindi na ako bumibili. Ngayon, dati bumibili ako, ngayon nagbebenta na ako. Yan, perfume. Ito. Ako na yung gumawa nito. Meron pa ako ditong ilan na Ayan. Tapos, meron akong ano ako dito na for deliver itong isang ito. Titira ko sana ito sa isa kong kaibigan. Ito nga, yung isang ano pinakita ko. Yan. Titira ko dapat sa isa kong kaibigan, dadaling ko. Kaso, in-order nung kliyente nung aking retailer. Ipagagawa ko na lang yung ano, yung kaibigan ko kasi ganito din naman to. Ano. Pero may aging process to kaya 1 week na i-aging ko pa. Bango. Bango. Ito lang ginagawa ko mga idol. Yan. Yan, habang ginagawa ko to, pag-usapan natin yung ano, pag-usapan natin yung sign and synptoms na hindi natin alam, ano, hindi alam ng karamihan at hindi rin nababanggit o na sasabi sa atin ng ating mga doktor. Ito yung ano, fragrance natin. Inspired natin to sa Lacoste Black. Yun. Una mga idol, nakwento ko na ito sa ating dating vlog ko pero hindi siya yung talagang topic. Nabanggit ko lang. Nakaranas ka na ba na dumumi na sobrang sakit sa puwet? Sobrang init, yung parang nailabas mo na yung dumi pero parang ramdam mo kulang yung nailabas, parang ramdam mo meron pa rin na nasa loob ng katawan mo na gusto mo pang ano, hindi ka komportable. Tapos parang sobrang init na parang gusto mong kuskusin yung puwitan mo kahit tapos ka nang dumumi, kahit na wala ka na sa banyo. Lahat na natin yan. Yan. Patutuluyin ko lang. Isang sign yun mga kaibigan, ano, isang sign at sintomas ng GERD. Ito yung isa sa naranasan ko. Inano ko na to, idinaing ko na ito sa doktora ko. Dito nga nagawa yung mga ibang test sa akin. Yung katulad ng whole abdomen CT scan na may tatlong contrast, ano, na napakahirap. Tiningnan kung may ibang dahilan kung bakit ganun yung nararamdaman ko. Kasi yung sakit na yon, hindi lang basta sa pagdumi. Dito sa puson, masakit. Siyempre, di ba yung dumi natin, tumitigil yan sa may puson natin. Ano, bago lumabas. Masakit siya dyan, hanggang balakang. Ngayon, iniisip ko ano yung kaugnayan nung sakit na to doon sa GERD. Ano, posible kasi bago ko maramdaman to, halimbawa, inatake ako ng acid reflux, padalawang araw, mararanasan ko yun. Sa aking palagay, yung init, dahil umiinom tayo ng gamot, naitataboy pababa. Ano, naitataboy pababa. 'Di ba yung GERD naman minsan hindi naman agad na ano, nawawala. Ano, nawawala. Tuloy pa rin din yung pag acid reflux. Ano. Kaya minsan tumatagal din. Chinek yung tiyan natin, yung kinakapang gano'n kung may matigas. Dati ginawa para may nakikitang matigas na kaunti. Binigyan ako ng gamot na pampadumi, idinumi natin. Pero nung chinek nung pagbalik ko sa doktor, wala na. Pero ganun pa rin yung pakiramdam ko. Tsaka ano yun, minsan mapapansin mo may lalabas na sa dumi mo na parang sipon, parang plema na mainit. Ano, yun nga, ang tawag dito, darag is yung pakiramdam mo hindi sakto, hindi kompleto yung pagdumi mo. Parang may natitira sa loob. At kadalasan minsan, may nasasama minsan dugo. Ano, siguro dahil sa sobrang init ng dumi, nagagasgas yung lining ng puwitan natin. Ano, yun. Nakakatakot dahil sa ganung mga karanasan. At ang isa pa na nagpapahirap, kung naranasan nyo din, yung pag-ihi na mahapdi, masakit, mainit. Doon sa dulo, babae ka man o lalaki ka man, basta doon sa labasan, ano, ako, lalaki ako, doon sa dulo, sa labasan, hindi siya komportable, masakit na mahapdi. Yung pagkain ng mga maanghang, lalo na yung sili, parang ganun. Yung pagdumi at saka pag-ihi. Ngayon, pag nagsama yung ihi at saka dumi, sobrang hindi mo maano eh, mainit din yung ihi eh, mainit din talaga, yung dumi mainit din. Pagka nandito sa puson, hindi talaga komportable. Para kang binabalisawsaw. Yun yung isang karanasan na mahirap. Pero alam nyo, Tinuloy-tuloy ko dahil wala naman makita talaga, wala makita. Ngayon, sinabi sa akin ng doktora, magpatingin ako sa doktor ng mga lalaki, baka daw may prostate, ganyan. Pero yung pag-research ko sa Google, yung mga sign and synptoms ng prostate, malayo. Sabi ko, ang mahal-mahal din naman ng pagpapacheck up. Pero malayo. Nagkataon yung doktor na pinapupunta sa akin ni doktora, ng aking doktor, wala, nasa bakasyon. Panahon noon na na magpa-pandemic, panahon na pandemic na ata yun. Pandemic na, oo. 2018 ata yun. Wala yung doktor. Umuwi ng probinsya nila. Hindi ako nakapagpa-check up hanggang sa tuloy yung gamot ko sa acid reflux. Dati pa ito, yung kinukwento ko dati pa, hindi ngayon ha, dati pa. Karanasan ko lang ito, kaya naikukwento ko. Nag-heal yung acid reflux natin, nag-okay. Pagkatapos mag-okay ng acid reflux, kinabukasan, okay na rin yung nararamdaman ko. Ano, kaya masasabi natin na yung karanasan kong yon ay karanasan din ng iba na katulad nyo. At karamihan sa inyo natatakot na katulad nung naranasan ko na natakot ako, kaya nga <clears throat> kahit mahal yung pagpapa-whole abdomen CT scan, ginawa ko. Nagpa-whole abdomen CT scan ako, nagpa-laboratory ako, nagpa ultrasound ako. Kulang na lang magpa-endoscopy din ako nung <laughs> araw na yon. Pero kaya hindi ginawa yung endoscopy sa akin, kaya hindi sinuggest na mag-endoscopy kasi parang 2 buwan, 3, 4 na buwan lang ata nakatatapos ko ng endoscopy noon. Yun yung karanasan natin doon. At yun nga, stress tayo kasi pandemic nung panahon yun, ang hirap, katatapos lang ng pandemic noon na bago pala ang nag-open para sa makalabas yung mga tao, para makapagpa-check up, makapagpagamot. Kasi 'di ba dati ang hirap magpagamot, lalo na't halos walang doktor, ang doktor nasa ospital lang. Yun yung ano. Sana mga idol, pag nakaranas kayo ng ganito, at least may idea na kayo, huwag kayo matakot kasi kahit ako, karanasan ko, ganun. Ano, at kaya shinare ko sa inyo. Sana may natutunan kayo sa video ito. Sana naging sandigan nyo ito para hindi kayo matakot. At nawa po ay Gumaling tayo sa lahat ng mga sign and synptoms na nararanasan natin, lalo na kung bago ito sa atin. Ano, marami mga sign and synptoms na nagiging karanasan natin na bago sa atin. Kaya mahalaga yung mga ganitong vlog, mga ganitong kwento na naisi-share natin. Ako, kahit ako, nanonood din ako ng mga vlog ng mga iba nating mga kaibigan na nagba-vlog kasi may mga karanasan sila na hindi ko nararanasan. At least, aware na ako at mabawasan yung takot natin dahil alam naman natin na yung katulad nating may ganitong problema, kinakapitan tayo ng anxiety, katulad ko, may depression pa. Sa susunod na mga video natin, tatalakayin din natin yung depression. Ano, bye-bye po at God bless you. Sana may natutunan kayo.